Sobrang bilis lang ng panahon, Huwebes na naman, wala nga palang pasok si Silas, si Mister naman nasa Auckland nagtatrabaho, yung kambal naman nasa school. Medyo cloudy nga pala dito sa New Zealand pero sobrang init, parang uulan ata. Binisita nga pala namin ni Silas yung garden, ang dami na kasing strawberry, hindi pa siya talaga fully ripe pero kukunin na namin baka kasi maagawan kami ng ibon.
Oh, look. Okay, this one. <laughs> And you're gonna wash it in the sink. Okay, here.
Yung mga ibon kasi dito ang hilig kumain ng mga strawberry, pati na yung mga kamatis.
In the sink inside and come back in here. This one that looks like this, okay?
Tinulungan nga pala ko ni Silas mag-trim sa parsley ko, sobrang laki na talaga.
Mm.
Hindi ko inaasahan yung parsley is para pala siyang bush or yung damo.
Mm.
Kailangan ko kasing kunin yung bulaklak niya kasi mamamatay ito pag hindi kinuha. Dito naman sa kabilang garden bed is meron akong mga cabbage at kakailanganin kong kunin yung mga patay na dahon. Marami din akong binunot na broccoli, patay na rin. Nagbunot-bunot din ako ng mga damo. Ito talagang ginagawa ko pag pumupunta ako sa garden, minsan lang ako nakakapasyal. Pag umuulan kasi hindi ako nakakapunta, wala munang bisita sa garden. Dahil nga maganda ang araw ngayon, maglilinis tayo sa garden. Nag-request nga pala si Silas na gumawa ako ng chocolate cupcakes. So wish granted, meron tayong ditong harina. Maglalagay lang tayo ng baking soda at saka asin. Mix lang natin ito together. Sa isang bowl naman ay isisip natin yung harina na minix natin with baking soda at saka asin. Maglalagay din tayo ng cocoa powder. Sift lang natin ito. Pagkatapos ay hahaluin lang natin ito hanggang sa mag-incorporate lahat ng ingredients. Ngayon naman ay mag-a-add tayo ng sugar, coffee granules, o yung kape, ano-anong kapeng gusto mong ihalo. Ngayon naman ay ilalagay natin yung ating tubig, one third cup oil, itlog, at saka vinegar. Pagkatapos ay mimix lang natin ito gamit ang whisk. Halo-haluin lang natin ito hanggang sa maghalo-halo lahat ng mga sangkap. So, minsan lang niya nagre-request si Silas kung anong kakainin at ibibake ko today. Kaya naman pinagbigyan ko talaga. Kaya naman ay re-ready natin yung ating muffin tray. Maglalagay of course tayo ng muffin cups, twelve pieces. Kaya naman ay ilalagay na natin sa ating muffin cups yung ating butter. three fourths lang dapat ang ilagay natin kasi tutubo pa naman yung ating cupcake batter. So napakadali lang pala gumawa ng chocolate cupcake. Akala ko mahirap talaga. Paborito ko itong bilhin nung nasa Pilipinas pa ako. So ito na, ilalagay na natin sa oven at after ng eighteen minutes ay lutong-luto na ang ating chocolate cupcake. After ko palang magluto ay sinundo ko si Georgia sa school.
Going change now, okay?
Na-aksidente kasi si Georgia, naipit yung kamay niya sa pintuan.
Come on, let's
So agad-agad kami nagpunta sa hospital sa Thames para ipacheck yung kamay ni Georgia kung may bali ba.
So we'll give you some medicine, eh?
Naipit kasi yung kamay niya sa pintuan ng toilet while nagsi-C R si Georgia.
Sinarado kasi ng kaklase niya, akala daw may ghost sa C R. Pagkatapos ng thirty minutes na biyahe, nakaabot na agad kami dito sa hospital. Buti na lang talaga dito sa New Zealand, libre yung pagpapa-hospital at libreng-libre yung pagpapa-check up. Pagpasok ay agad akong pumunta sa reception at sinabihan ko kung anong nangyari kay Georgia at kailangan niyang magpa-check sa doktor.
Hello, um, got an accident in the... Okay, thank you.
Pagkatapos ay binigyan ako ng form para mag-fill up, lagyan ng mga pangalan.
Yeah, I'm gonna wait for Daddy in here. He's gonna fill up this form, okay? I think I already fill it up.
So dito sa New Zealand kapag naaksidente yung mga bata, diretso ka agad sa ospital, wala kang babayaran kahit ta isang kusing. Libreng-libre pa yung gamot. So ito na, hinihintay lang namin na ma-check si Georgia ng doktor. Kinausap muna kami ng nurse at tiningnan yung kamay ni Georgia sa reception. Pagkatapos ay pinapasok niya kami at ang sabi maghihintay lang kami na tatawagin kami ng doktor. Meron nga palang libreng tubig dito sa ospital nila. Good thing kasi nauhaw ako sa biyahe. So si mister nga pala ay na-entertain si Georgia, umiiyak pa kasi. Naghintay-hintay muna kami at after ng thirty minutes ay tinawag na kami ng doktor at chinek na si Georgia. Chinek yung kamay niya at in-explain ni mister kung anong nangyari sa school at paano siya nagka-aksidente. Pinastretch nga pala yung kamay ni Georgia para malaman kung may bali ba or wala. So yun nga pala yung sugat ni Georgia at medyo magang-maga yung kamay niya. Pinatimbang din si Georgia kasi bibigyan siya ng medicine o yung gamot. Kailangan kasi yun para malaman kung anong dosage o anong gamot ang ibibigay sa kanya.
Georgia McPherson?
Pagkatapos ng ilang minuto ay nagpunta kami sa x-ray room at pina-x-ray yung kamay ni Georgia. At sa awa ng Diyos, walang bali yung kamay niya at ayan, happy-happy na si Georgia after makainom ng ibuprofen o yung pain relief. Pagkatapos ay nilinisan ng nurse yung kamay ni Georgia yung sugat. Binigyan pa siya ng free ice block ng doktor. Binigyan nga pala kami ng dalawang bote ng pain relief.
Bye, buddy.
After two hours ay nakalabas na agad kami.
Where's the...
Walang binayaran kahit isang kusing.
I have ice block already.
Binigyan din kami ng discharge form. So si mister nga pala ay nagpark sa malayong lugar.
Happy now.
Wala kasing bakante kanina sa parking lot. So ayan, pinick up na lang kami ni mister dito sa gilid.
Here we go.
Agad-agad kami nag-drive pa uwi. Iniwan lang kasi namin si Silas at si Ariana sa kapatid ko. Dinner time! So tonight we did not cook because we have Georgia accident here.
We're having uh, oranges. Yana, we're eating that.
Yeah, we're gonna have this one. So, did you ask your sister how she feeling now? We have here chicken. Wow, Silas, you love chicken? Agoy, gihaom lang usa ka. Mmm, skibido? Chicken, fried chicken for dinner. Very um quick lang, galing sa Thames. So we just got back. Kababalik lang namin galing sa ospital.
Mm-mm.
Um, wala na tayong time. I have a limpo.
The hospital is big.
But I made, yeah, the hospital is big.
Very big.
And Georgia's feeling better now? Is Georgia feeling better?
I saw it before.
Hmm?
Did you saw it before? Mm. Chicken and gravy.
You don't like it? Why, why you giving me breast?
You haven't got any.
Mm. Mom.
Be careful around them.
Georgia was finger.
Make sure you know where your fingers are.
Mm-hmm.
Yeah, boy.
Be careful with your finger.
Be very careful. You
Hmm.
I wonder.
can cut your can cut your fingers off. You have no fingers.
You want no fingers na? Lucky Georgia still have a finger. The doctor will cut it.
No, I don't
No.
Hmm.
don't want chicken though.
Mm. No? You eat some chicken? You eat the cupcake? Is it yummy?
You like it.
And guys, medyo mahaba-haba yung araw namin today. Hindi namin expect yung aksidente na mangyayari kay Georgia today. Pero happy kami at walang bali yung kamay niya at happy na rin si Georgia. So guys, thank you for watching this video.
Chicken na muna dinner.
I hope nag-enjoy kayo at sa susunod naman na vlog.
Oh no, this one is hungry.
Bye!
Hungry.